Pasasalamat kay Pangulong B B M ang nais iparating ng mga kababayan nating salat sa pagkain dahil nakakain na sila ng mura pero masarap na klase ng bigas. Magtuloy-tuloy raw sana ang pagbebenta nito sa Kadiwa ng Pangulo para tuloy-tuloy rin ang kanilang ginhawa. Panoorin po natin ito.
Yung twenty pesos na bigas po ng ating mahal na presidente, Presidente Bongbong Marcos, na kung saan po ay talagang makakatulong po ito sa taong bayan.
Malaking halaga na matulong sa mga mahirap pareho namin. Kami nagpapasalamat kay Pangulong Marcos, ipatupad niya yung murang bigas.
Yung bigas na twenty per kilo, sobra talaga yung maitulong nila sa bawat pamilya ngayon.
Mura na bigas na ilalans ng Pangulo natin.
Salamat po sa ating mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos, dahil sa twenty pesos na bigas, makakabili po kami ng mura at maganda na klase ng bigas po.